Magandang gabi, mga idol. Ito po yung tricycle ni Nonoy Nani Delgado. Antique model po ito, mga idol. Defending champion po ito, mga idol. Kasi last year, nag-champion po ito sa tricycle show dito sa Sibalom, Antique. Sobrang ganda, mga idol. Kaya pala champion. Kasi sobrang ganda ng tricycle na ito, mga idol. So let's see kung ma-defend ni Nonoy yung corona niya bilang champion. Kasi maraming mag-join sa competition na this coming, I mean this December, mga idol. So sobrang ganda. May sound system po yan, mga idol. Nag voice over lang ako kasi may music. Baka ma-copyright naman tayo ulit. At may violation tayo sa Facebook. Sobrang ganda, mga idol, oh. Antique model, mga idol. Kung magustuhan nyo, mga idol, pwede kayong magpagawa dito or kontakin nyo ako kasi may mga kilala ako na gumagawa nito. Yun, mga idol. Sobrang ganda, mga idol, oh. Wow. Yun. Astig. Parang Christmas na talaga, mga idol, sa mga lights na yan. Makikita mo. Sobrang astig. Yun. At saka yung motor niya, mga idol, is Rusi, mga idol. Hindi to pinapasada ni Nonoy Nani. Pinagkumpit niya lang ito tuwing December. Wow. So beautiful. So i-vlog natin yung, mga idol, yung competition ng tricycle show dito sa Sibalom. Alamin natin kung kailan po yan. Pero I'm sure this December, mga idol. So enjoy watching, mga idol. At please like, share, and subscribe, follow sa Facebook account natin. Thank you, mga idol. God bless.